Diba? So, again, it's uh, voluntary. Kung uh, kung wala kang maiambag, it's fine. Pero yung mga mag ano, mag-effort na i, i ano nila,
Yun naman pala eh. Oy, mga <laughs> follower ni ano po, siya nag-shift siya kagad eh. Kung wala kang iambag, okay lang. Pero, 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 wait, wait. Pero, kailangan magambag kayo.
i-offer nila yung kanilang service bilang expert sa ganito, you will be recognized sa app. Your name will be there kung ano yung naambag
Tangina, ang ganda nung app mo. Ano yung app mo, Lapida? Lalagay yung pangalan nila doon? Oh, yun yun, mga bossing, ha, kayong mga mag-i-invest dito kay Caloy Abuloy, doon daw sa app, nandoon daw yung mga pangalan nyo, marirecognize kayo. Alam nyo kung ano kayo doon? Alam nyo yung sa pelikula, pag natapos na yung credits, yung lumalabas yung mga pangalan, tanga number one, nakalagay doon yung pangalan mo. Tanga number two, nakalagay doon. Tanga number three, nakalagay doon. Oo, yun yun. Kayo yung credits doon sa ending. Ibig sabihin tapos na, natakasan na kayo. Oh, wala nang post-credits yun, ha? Wala na. Hindi yan parang Avengers na after fifteen minutes meron pang biglang mga hindi pa pala tapos, ha. So antindi, sabi nga ni Bright Nare, ang ganda pala nung ang ganda pala nung naisip ni Caloy na app. Pucha, hindi na siya magsha-shout out. Yung app na yon, pag naglagay ka ng pera, pucha, magsha-shout out na yung app sa'yo. Ang galing, palakpakan natin si Caloy at ang abnormal niyang plano sa buhay. Oh, tsa, ang galing ng plano mo ha. Application para yung pangalan nila nandun. Wow. Nakalagay ba doon kung kailan yung ano, date of birth at saka kung kailan sila nawala sa mundo?
mo. Diba? Sabi ni uh, Oldarico, ang ugat sa ating problema Roy, matagal na tayong kinokontrol ng oligarch politiko. Yes, it's because they have the money.
Ay, di ba? Paikot-ikot lang sa pera. Kaya nila tayo binobola dahil may pera sila. O ngayon, kailangan may pera din tayo.
Diba? Kaya nga sabi ko, ang O F Ws talaga ang may kakayahan mag, na makipagbanggaan when it comes to money.
<laughs> So O F W lang talaga target niya. Sa Pilipinas, meron wala. Huwag kayo mga Pinoy, masyado kayong matatalino. Hindi ako makakapangloko sa Pilipinas. Dito ako sa Canada, ipakita ko may kotse ako kunyari dito, may bahay ako, may trabaho ako, dati akong ganito, dati akong ganyan. Para magmukha akong reputable.
Oh, and then O F W. Kasi nga naman, syempre, pag O F W, hahabulin ka ba niyan sa Canada? Hindi. Bakit? Ang Pilipino, hirap magpunta dyan. Buti sana kung nasa Hong Kong lang siya, tulad ni Jojo. Walang visa doon. Eh hindi, nasa Canada, ang hirap magpunta dyan. Paano nyo hahabulin tong hayop na ito kapag ninakawan kayo niya? Well, actually, nanakawan kayo niyan. Oh, by the time na ninakawan na kayo niyan, maniwala kayo. Yung address niyan, dyan, hindi niya pa bahay yan. Nangungupahan lang yan dyan, lilipat lang yan ng ibang bahay. Tandaan nyo, Canadian passport na to. O, powerful ang passport ng Canada. Kahit saang bansa pwedeng magpunta yan. Sabi ko sa inyo, pag yan nakalikom yan ng milyon-milyon, isang bilyon. Pupunta ng Thailand dyan, maniwala kayong bibig niyan, mag, uh, mag, uh, ano yan, magiging uh, pechay yan. Oo.
Reliyon kasi hindi tayo nagkaisa dahil sa reliyon. Yan mga problema ma-solve. Well, hindi naman lahat ng reliyon <laughs> ay ano, 'di ba, nagpo-promote ng ano, ng pagiging kawatan, right? So, ayan.
Ang inagago, no? Hindi daw lahat ng relihiyon nagpo-promote ng kawatan. O sige, tatanungin kita, Kaloy. Anong relihiyon ang nagpo-promote ng kawatan? Ay, ina, basta lang may masabi siya, no? Kasi ang tanong ng tao, kaya hindi tayo nagkakaisa sa Pilipinas kasi magkakaiba tayo. Ang dami nating dialect. Ang dami pa nating relihiyon. Kaya ang gulo-gulo sa Pilipinas. Alam mo sagot niya, hindi naman lahat ng relihiyon nagpo-promote ng ano, ng hindi ka magnakaw. Sinong relihiyon na nagpo-promote magnakaw? Ha? Kaloy? Puta ina, matindi na ang tama nito. Puta, alam mo yung ano? Alam mo yung kapitbahay nyo na puta, wala namang silbi sa buhay, ang galing sa kwentuhan? Ito yun. Ito yun, ito yun.
Sabi ni uh, Parvina, before magkaroon ng app, kailangan magkaroon ng pera. Diyan ang umpisa. Yes.
Ay, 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 patibong yan, patibong.
Kaya nga sa planning nga eh, dapat i, ano talaga.
Puta, buhay na buhay siya, oh. Nung, oy, pucha, maganda tong comment, ah. Before magka, kasi ba, ba, ano, bagsak na yung balikat niya, eh. Wala pang nagbibigay ng pera, eh. Ang dami niya nang sinabi, wala pang nagbibigay ng pera, puro, sama ako dyan. Sama ako dyan lima. <laughs> Puro ganun lang eh. Puro ano, alam mo yung parang investment ni Marcos? Yung mga investment ni Marcos na inuwi sa Pilipinas, puro laway lang. Ay, sama ako dyan, maganda yung plano mo, sama ako dyan. Pucha, pero tinitingnan niya yung GCash niya, wala naman, <laughs> wala naman nagpapadala. Kaya down na down na yung balikat niya. Oh, down na down na.
Ah, tapos ngayon mga bossing, di syempre may nagsabi na kailangan muna magkaroon ng pera. Palagay ko baka ali ano niya yan. Baka yan si Parbina, baka syota niya yan. Oh, oy, syempre, bigla siyang gumano yan. Syempre, kailangan ng ano, ng ganito yan. Planning stage, pack pera, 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 tapos disappear. Sabi ni Banat By, baka daw ito ay nakalunok ng isang litrong tamod. <laughs> Putya, kaya pala amoy Zonrox yung bibig nito, sigurado. Matindi ah.
Ba? Like for example, kailangan ko ng programmer based on sa benchmark ito. Pero kung may kung ikaw isang programmer abroad at kaya mo for free, yun yung ambag mo, then wala, scrap yung ano for that expense. Right? Sabi, uh, shout out kay Arcelia. Sabi niya, hi, good afternoon, Sir Caloy. Listening ho. And to all the viewers here, God bless. Um,
Ah, kawawa naman, Caloy. Sabi na lang niya sa'yo, God bless. <laughs> Hindi yan ang gusto niyang mga comment. Ang gusto niyang comment, magbigay kayo ng pera. Alam mo ba, Banat By, dito sa live niya na to, binilapag niya yung StreamYard. Yung link, yung hagdan. Sabi niya, umakyat kayo, magtanong kayo, sasagutin ko. Puta, walang umakyat kahit isa. Sos! Ayan, at dahil dyan, natapos ang ating part three <laughs> ng uh, A Daily Dose of uh, Bagong Lipunan Scam. Uh, bukas ulit, bukas ulit, magkakaroon tayo ng another session of Bagong Lipunan Scam. Nangangalahati na tayo mga bossing. Oh, at by the way ha, by the way, feeling niya ay uh, dahil pinakita niya yung kanyang credentials, eh gusto niya pati tayo magpakita ng credentials. Bakit? Ha? Sino ka? Ina-applyan ba kita? Hindi naman ako nag-a-apply dyan sa katarantaduhan yung uh, scam. Ba't ako maglalabas ng credentials? Ha?